Magkano nga ba ang pwedeng kitaan dito sa Poland? Malaki nga ba ang sweldo dito? Ito ang pag-uusapan natin sa vlog na ito. Isa sa ating kababayan ang nangangarap na magtrabaho dito sa Europa. Nanghihingi siya ng advice dahil hinihintay niya na lang na dumating ang kanyang working permit. Pero, nadidismaya daw siya. Kasi nga, nanghihinayang siya sa ipagpapalit niyang sweldo sa kasalukuyan niyang trabaho. Siya po ay kumikita ng 45,000. At libre naman lahat. At ang kagandahan, wala siyang stress sa trabaho. Kaso, batay sa mga naririnig niya, 50 to 60,000, mahirap daw kitain dito sa Poland. Nanghihingi siya ng advice kung tutuloy ba o hindi. Bago natin sagutin at bigyan ng advice si kabayan, at pag-usapan ang totoong kitaan dito. Bago natin ituloy ang vlog na ito, kung bago ka lang sa aking channel, kung iyong mamarapatin, maaring mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-update ka sa mga video na aking i-upload. Maraming salamat po. Eto na nga, para sa usapang sweldo. Dito po kasi sa Poland, ang bayaran ay per hour. At no work no pay dito. Para fair naman tayo. Ito ay based on my experience. Kung susundan natin ang nasa working permit na 160 hours, ito ay hindi bababa sa 45,000 pesos sa loob ng isang buwan. Gaya nga ng sinabi ko, hindi pare-parehas ang workload. Pwedeng mas mataas pa. Sa katulad kong nasa hotel. Normally, 8 hours lang ako sa isang araw. Minsan 23 days at minsan naman 24 days ang pasok ko sa isang buwan. Yung sweldo ko po ay umaabot din ng 50 to 60,000 sa isang buwan. Yan po ay sa normal na kinikita ko. Wala pong extended hours. Sa madaling sabi, 45 to 60,000. Pwede nating sweldo dito. Pero ito pa ang isa sa dapat nating i-consider. Ang ating airfare, o ang pambili ng tiket sa eroplano. Kapag tayo ay uuwi o magbabakasyon, tayo ang sasagot nito. Yan ang isa pa sa dapat nating pag-isipan. At eto pa, kung nasanay ka sa Middle East, na may vacation pay, dito po ay wala. Yan yung mga bagay na dapat mong pag-isipan. Itong content ko ngayon, ginawa ko ito para mayroon kayong example. Pero guys, ito ang isa pang katotohanan. Kapag sa factory ka naman napunta, may mga 12 hours a day ang duty, at kung minsan inaabot pa ito ng 16 hours. 70 to 80,000 ang pwede mong sweldohin o mahigit pa. Pwede ka pang umabot ng 100. Paalala lang po, yung malaking sweldo, pagod naman ang katawan mo. Kaya kailangan malakas ka, at may resistensya. Nasa choice pa rin natin. Pero pag andito ka na, kailangan i-fully embrace natin ang pagbabago. Kalimutan kung ano nakasanayan nating trabaho. Kung saan tayo nanggaling. Tandaan na dito walang free ticket.
Wala ring vacation pay. Pero kung talagang masipag ka at malakas resistensya mo, pwedeng maging doble ang sweldo mo. Paalala sa lahat, pag-isipang mabuti ang gagawing desisyon para walang pagsisihan at lahat ay maging okay. Maraming salamat po.